So, good day mga partners. Panibagong araw, panibagong tips at gabay na naman ang hatid ko para sa inyo. Okay, ngayon mga partners, sa mabilisang topic lamang po tayo. Okay? So, pasensya na kayo, medyo kaagalan na natin sa trabaho, sa duty. Okay, gagawa tayo ng pag-uusapan dahil may nag-comment mga partners. So, ito na, ito yung kanyang comment mga partners, no? Yan. Babasahin na rin. So, sir, bakit sa batch namin ngayon sa Mimaropa? So, by the way, no, disclaimer. Okay, in this comment, no, this is not a negativity, okay, comment. Okay? Ito ay ginawan ko ng video para maging aware yung ating mga aspirant applicant, mga kapartners natin dyan ng aplikante. Okay? Para maging aware sila na hindi ito grounds para malo moral, no? Dahil may mga ganitong klaseng instances. Okay? So dito, in this video, papaliwanag ko sa inyo kung bakit. Okay? This is not a negativity comment. Okay? Positive ito. Para syempre, sabi ko, maging aware yung ating mga aspirant applicant na pwede pala. Okay, ganito pala ang process. Okay? Para maiwasan natin yung mga sabi-sabi na, ay, sige ito ganyan, nakapasok. Sige ito ganyan, nakapasok. Okay, mga partners. So, lilinawin natin dito. Okay? So, sa mga babanggitin kong lugar dito, hindi ito negativity comment or hindi ito negative para doon sa part na yun. Okay? So, ito po ang kanyang comment. Okay. Sir, bakit sa batch namin? Okay? Sa batch namin ngayon, sa Mimaropa, ang daming overweight at may obese pa. Bakit hindi po sila bumabagsak sa BMI? Okay? So, yan yung ating pag-uusapan ngayon. Isang mabilis na topic lang tayo mga para syempre maging aware kayo. Okay? So, shout out sa'yo, okay, sa kay Ariel Gameplays. Okay? So, this is not a negative comment. This is a positive para maging aware kayo. Para may paliwanag natin. Na-reply ko na rin siya, itong comment na to, at nagpaalam tayo sa kanya na gagawa natin ng video itong kanyang comment. Okay? Para maging aware yung ating mga kapartners. Siyempre, bago na naman mapasarap yung ating kwentuhan at pag-uusapan at topic na ito, ay papasok muna ang ating intro. Bibitinin ko muna kayo. Let's go! So once again, ladies and gentlemen, good day, no? Kamusta ang ating mga aspirant applicant dyan? Kamusta ang ating mga kapartners, okay? Regarding sa inyong pag-apply. So naway, always think positive, no? Lakasan lang natin ang ating loob, okay? So okay, babalik tayo sa ating topic o main issue. Okay, yun yung kanina nabanggit natin mga partners, no? Ang issue natin dito, okay, ang pag-uusapan natin dito, ang topic natin ngayon na araw na ito ay regarding ito sa isang comment ng ating isang kapartners. Okay, bibigyan natin itong comment niya po, this is a not negative comment.
This is interesting topic na syempre mabibigyan natin dito ng linaw kung bakit nga ba, okay, ganito, okay, sa kanilang experience, no, na na-encounter nilang ganito. At syempre, this is for additional information, okay, para sa ating mga aspirant applicant na bago lamang po sa ating channel. At syempre, bago pa lang po sa larangan ng pagiging aplikante, lalong-lalo na dito sa BJMP aplikante. Okay? Okay, dun sa tanong ni kapartners, no, ang, by the way, no, disclaimer, okay? Ang ating kapartners ay kaya siya nag-comment, siguro gusto niyang magkaroon ng kasagutan kung bakit ganun, okay? Para syempre maging aware din siya na para mabigyan ng additional information yung other aspirant applicants. So thank you po, okay, sa ating kapartners na si Ariel Gameplay. Ayan. So, proceed tayo. Okay. So, by the way, mga partners, dito sa BJMP ay pagdating sa medical ay meron po tayong initial medical at saka final medical, mga kapartners. Okay? So dito sa initial medical, mga kapartners, dito nakapaloob ang BMI o Body Mass Index natin, mga kapartners. Okay? At by the way, no, para sa kaalaman ng lahat, ang aming bureau dito sa BJMP ay nagbibigay po sila ng konsiderasyon. Okay? Nagbibigay po ang ating bureau ng konsiderasyon doon sa maliliit na issue. Okay? Pagdating sa inyong health. Okay? Ito na nga. Ang isang concern natin sa partners ay, bakit sir may nakalusot na obese or overweight sa kanilang hanay o sa kanilang batch? Yan. Magandang question. Okay? So dito po, sabi ko kanina, ang medical ng BJMP ay nahati sa dalawa. Meron po tayong initial medical at meron po tayong final medical. Okay, dito sa initial medical, dito nakapaloob, sabi ko, dito nakapaloob ang body mass index natin. Dito tinitignan yung weight, yung height natin, okay, yung vision natin. Dito na po sa initial medical na ito. Dito na po yung screen. At sabi ko kanina, nagbanggit ako na ang bureau ay nagbibigay ng konsiderasyon. For example, ito, pag sinabing konsiderasyon, yun yung may mga mild issue na pwede namang in the future ay nagagawa ng paraan. Okay? So dito po, ang bureau natin sa initial medical, no, kapag, for example, obese, overweight, ay binigyan nila ng konsiderasyon na makapag-proceed sa next phase, no, binigyan ng konsiderasyon, which is, meron pong compliance na kalaki po yun. Okay? Na ang compliance na yun, mga partners, pagdating sa final medical, dapat makomply nila. Okay? Dahil kapag hindi nila na-comply yung compliances na binigay doon sa initial at dumating sa final medical at hindi pa nila na-comply, grounds po yun ng disqualification.
Okay? So, final medical po nagkakaalaman. Okay? Para sa kalinawan ng lahat ito mga partners. Okay? At i-base ko rin sa akin experience mga partners. No? Ako man ay meron pong deficiency. Ayan ang tinatawag ko. Okay? Ang deficiency ko po mga kapartners ay ako ay under height. Okay? Doon sa initial medical, okay? Doon sa BMI namin, ninotice na po ako. Okay? Ninotice na ako na, sir, kulang po tayo sa standard height. Okay? Kayo po ay 5'3.5 lamang po. So, kinulang po tayo ng okay, kalahati. No, kunting guhit na lang, magiging 5'4 na sana mga partners. But, no, ako po ay binigyan ng konsiderasyon. Okay, binigyan po ako ng compliance, sir. Okay? Kapag ka meron po ba kayong tribe, okay? Comply po natin na kumuha tayo ng certificate for NCIP certificate. Okay? Para ma-provide natin itong compliance na ito. Okay? At kayo po ay third priority mga kapartners. Yan ang sabi sa akin. Which is, pag sinabing third priority mga kapartners, okay, makakapag-proceed tayo, okay, sa next page ng examination o level ng process, okay? But uunahin po doon yung mga pasok sa standard. Okay, binigyan po tayo ng... So, okay, nakakasunod po ba ang lahat? Okay? Meron po akong deficiency. Ang deficiency ko po ay under height. So, ang bureau nagbibigay ng konsiderasyon doon dahil in the future ay pwede pa magawa ng paraan. Okay? Dalawang solusyon dyan. Dalawa ang ating solving problem dyan. Okay? O dalawang, ano? Tawag nito mga partners, yung ano, dalawa yung ating option. Ayan, dalawa yung ating option doon sa problema na yan. Okay? Option first, number one. Ang option natin dyan mga partners is mai-provide natin, okay, mai-provide natin yung NCIP certificate o may tribe ka o member ka ng NCIP. Okay? Ngayon, pag member ka, syempre, mayroon kang certificate of NCIP. Okay, may provide mo. Pasok ka. In the final, pasok ka. Yan ang solution number one. Option natin. Ang option number two, paliwanag sa akin kapag ka nag-under quota, sir. Okay? Bibigyan ka po ng konsiderasyon na ma-waive ang iyong height ni Chief BJMP. Ayan. So may dalawang option tayo. Okay? But, ba, Habang nakaka-proceed tayo sa next phase ng process ng pag-apply natin, okay? Meron tayong dala-dalang compliances. No? May bit-bit-bit-bit tayong compliance na dapat natin ma-comply. No? So, syempre, ako, pinapanalangin ko yung dalawang option na yun. So, ginawa natin ng paraan. Pero, okay, thankful dahil hindi na nabigo tayo sa option 1 na makakuha o makapagpa-member tayo o malocate natin yung ating tribe. No? Nabigo tayo doon sa pagkuha sa NCIP certificate na yon. Nabigyan tayo ng NCIP o para maging belongs tayo doon sa tribe na kiniklaim natin. Okay? Pero, awa ng Panginoon, option to natin na mag-under quota. Okay? So, ang sabi ng Bureau, may konsiderasyon kapag ka nag-under quota, lahat ng may deficiency, okay, bibigyan ng konsiderasyon ni Chief BJMP at maaari niya ma-waive kung ano ang inyong, okay, deficiency. So, mga partners, no, ganun din po, okay, yung na-encounter na experience na ganun, okay, sa initial medical ay binigyan ng konsiderasyon. Konsiderasyon lamang yan, mga kapartners. Okay? Konsiderasyon yan. Okay? Konsiderasyon. Ang overweight, obese, in the future pwede kasing magawa ng paraan na mapababa ang timbang. Mapanormal yan, mga partners. Okay? So, dito mga partners, no, pasintabi doon sa ating mga pasok na pasok sa standard na syempre sasama ang loob niyan. Okay? Sasama ang loob niyan. Bakit siya ganito? Nakapasok, eh overweight. Okay? So, hindi pa naman porke binigyan ng konsiderasyon doon sa initial ay pagdating ng final, no? Doon malalaman ka, partners. Meron pa tayong final medical. Okay? So may note po yan ang ating health unit. Talagyan po ng note yan. In the final medical, okay? Lahat ng may note, dapat makomply yun. Dapat bumaba ang timbang. Okay? Kung mataas yung iyong alta pressure or mataas ang iyong BP during BMI o sa initial medical, dapat in the final medical, normal na yan. Okay? Dahil hindi, pagka sa final medical, hindi nyo na-comply, hindi kayo makapag-proceed sa physical agility test. Doon pa lang, grounds na po ng disqualification yun sa final medical. Okay? So, mga partners, no? Naway, nabigyan ko ng konting kalinawan. Okay? Ang iyong inquiry. Okay? Kung bakit nga ba may nakakalusot sa BMI ng BJMP. Yun nga, di ba? Sabi ko, ang medical ng BJMP ay nahati sa dalawa. Initial medical. Dito sa initial medical, dito nakapaloob ang body mass index natin.
Okay? At ang bureau, kapag nakitaan ng kaunting deficiency, tulad ng mga obese, overweight, binibigyan ng konsiderasyon. Okay? Na binibigyan ng konsiderasyon, binibigyan ng compliance, okay? Para lang makapag-proceed sa next phase. But, pag hindi nila na-comply yun, sa final medical, grounds po yun ng disqualification. Yes po, based sa akin experience, meron akong mga classmate na binigyan ng konsiderasyon dahil sila ay high blood. Mataas ang BP noong BMI nila o sa initial medical. Okay? So, nag-relax. No, nag-proceed kami. Sabay-sabay kami nag-proceed. In a final medical, no? Sa final medical, ganun pa rin yung kanyang, mataas pa rin yung kanyang sugar. Okay? Mataas pa rin yung BP niya. Okay? Pagdating ng physical agility test namin na wala na yung kanyang pangalan. So it means, hindi niya na-comply yung binigay ng compliance ng health unit, no? In the final medical, nalaglag po siya. Yun ang kanyang grounds for disqualification, mga partners. Okay? So naway mga partners, no? Yung comment na ito ay nabigyan natin ng kalinawan para syempre maiwasan natin yung mga haka-haka. Okay? Kung bakit ganun. Kung bakit may nakakalusot pa rin, no? May nakakapag-proceed na overweight siya doon sa BMI o sa initial medical. Okay? So hindi ko na ipaliwanag ito na ang initial medical dito nakapaloob ang BMI na tinatawag natin. Okay? So sa final medical mga partners, overall na yun lahat. Okay, sa lab test result na ito, magpapalab ka na rito. Makikita yung creatine, sugar, lahat. Stool, ECG, yan. Siyempre, may mga note doon na may mga compliance, dapat makomply yun. Okay? Ganon, kahigpit din ang BJMP. Hindi porket nakalusot sa BMI sa initial medical ay magputuloy-tuloy na. No? Andiyan pa rin yung final medical. Diyan pa rin nakasalalay ang ating journey kapag ka may compliance tayo. Okay mga partners, by the way ka-partners, thank you, thank you sa nag-comment na to at meron tayong topic na pag-uusapan at dagdag information para sa ating mga aspirant applicant. Partners, na naway nabigyan ko kayo ng isang malinaw na eksplanasyon kung bakit may ganong klaseng senaryo. Okay? So sa mga gusto pang malaman, no, at may hindi ako nasabi rito regarding sa issues na yan, no, sa concern ng ating isang kapartners, ay feel free to comment below. Agad-agad ko naman pong sinasagot ang inyong comment. Okay? Na naaayon sa aking kakayahan, naaayon sa aking kaalaman, sa aking naging experience. Okay? At by the way mga partners, no, in this situation ay, sabi ko nga, di ba? Based Binase ko sa akin experience na ako ay may deficiency, diba? Sa initial medical pa lang ay sinabihan na po ako ng mga consequences, okay, na meron akong compliance na dapat ko comply in the final medical. Okay, dahil sabi nga ng ang health unit noon sa akin, kapag ka hindi po ito na-comply, sir, may dalawang option po kayo. Okay? Kapag ka hindi na-comply ang NCIP o hindi kayo member ng tribe, maaaring grounds po ng disqualification yan. Or, yan, ma-slash kayo sa list of take-out. Okay? At ang pangalawang sabi niya, manalangin kayo, sir. To option ninyo kapag ka sana magkaroon ng underquota ang inyong batch. Dahil pag nagkaroon ng underquota, may bibigyan po kayo ng konsiderasyon. At ang konsiderasyon na manggagaling kay Chief BJMP na ma-waive ang inyong height or age. Ayan, mga partners, no? Okay? So, yun naman po mga partners ang mabilisang tips at gabay at topic ngayong araw na ito. Okay? Naway nabigyan ko kayo ng maliwanag. Okay? May kasiguraduhang pag-i-explain sa inyo about this issue and concern ng ating isang kapartners. Okay? O yun, mga partners, na by the way, kapag meron po kayong issues and concern regarding sa pag-apply sa BJMP, feel free to comment. Okay? At allow me na gawan po natin ng topic or video ang inyong comment para syempre for the awareness ng bawat isa ng ating mga partners. At syempre yung ating mga aspirant applicant na magkaroon ng additional info regarding that issues na inyong i-raise. So hanggang dito naman po mga partners at maraming maraming salamat sa ating mga aspirant applicant na tumututok dito sa ating YouTube channel. At syempre maraming maraming salamat doon sa ating mga kapartners na nanonood ng ating fitness journey. Ayan, kung nakarating ka sa ating video na to, okay? Maraming maraming salamat at ito ay encouragement para doon sa mga obese. Sakto yung ating additional content na fitness journey natin dito sa garage home workout na to. Okay, in this video, it's dedicated for the obese nating mga kapartners, overweight na makapag-exercise, galaw-galaw, okay? Makapag-cardio kayo at syempre makapagbigay tayo ng motivation na sa ginagawa natin, okay? Makapagbigay tayo ng motivate, mamotivate natin sila na gawin din yun para syempre for the good health, mga partners. Okay? At lagi kong sinasabi, mga partners, bilang isang aplikante, be confident sa lahat ng bagay. Okay? Magtiwala sa kakayahan. Kung ano meron ka, i-showcase mo yun. Okay? Huwag itago. Okay? At syempre, magtiwala sa itaas. Always pray. And syempre, lagi kong sinasabi dito na maging mabuting tao sa kapwa. Dahil ang kapwa na yun, the future, baka makatulong sa inyo. Okay? At yun, God bless sa inyong lahat. Naway pagpalain nawa tayo ng ang bawat isa, no, ng ating mahal na Panginoon. Okay? At okay, maging unity, peace lang tayo, relax lang. Okay? And lagi ko sinasabi mga partners, saludo.